Mga kamami, gusto kong ibahagi sa inyo ang naganap sa buong linggong ito. Opo mga kamami, uh, kakalabas lang namin sa ospital kasi na-confine yung apo ko dahil nag-positive siya sa dengue. Opo. Nung, nung Friday, last Friday, matamlay na siya, umuwi siya ng mm, pagkagaling niya sa school. Tapos kinatanghalian ay may lagnat na siya. Pero hindi naman ganun kataas yung temperature. Ang ginawa ng manugang ko, dinala niya sa kanila, sa baryo, para daw ipahilot. So, nung napahilot na siya, doon sila natulog ng dalawang gabi. So, Sunday ng evening, umuwi sila. Kaya lang nakita ko, matamlay pa rin yung apo ko. So, Monday morning, uh, nag-aral siya. Pin- sabi ko sa kanya, mag-aral ka na, sabi ko. O di pumasok siya. Kaya lang talagang hindi yata maganda ang pakiramdam ng apo ko. Nagpaalam siya sa teacher niya na masama ang pakiramdam niya. So napakabait naman ng teacher niya. So pinayagan siya. Siya sabi niya, kung hindi magandang pakiramdam mo, huwag ka munang pumasok. So nung Tuesday, itong Tuesday na ito, eh matamlay talaga siya. Parang bagsak yung katawan. Ayaw niyang tumayo, masama ang pakiramdam, masakit ang binti, masakit ang katawan, masakit ang ulo. At saka ang napansin ko sa kanya, sumakit yung, sumasakit yung tiyan niya tapos lagi siyang tumatae. So sabi ko sa manugang ko, ay kailangan mo nang ipa-doktor si, si J M, sabi ko, kasi iba na yung nakikita ko sa kanya, sabi ko. Di, dinala, Wednesday, Wednesday morning dinala niya sa, sa emergency. So doon nung tiningnan siya ng doktor, agad-agad pinatest niya yung dugo niya. So doon nalaman na siya po ay nadengue. Opo mga kamami, yung nakita kong sintomas sa apo ko, yung pala ay talagang dengue. Yung sumakit ang buong katawan niya, hindi siya makatayo, talagang nalalambot siya, masakit yung ulo, at saka gusto lang niya nakahiga at natutulog. So, nung nalaman namin positive siya, tinext ako ng manugang ko, sabi niya, pinapa-admit po siya. Sabi ko, ipa-admit mo. Sabi ko, i-admit mo siya para na sa ganoon, maagapan natin, sabi ko. Di inadmit siya. So, nakapasok kami sa ospital na na-dextrose siya, uh, alauna media ng tanghali. Pinuntahan ko siya doon. Tapos, <clears throat> Nung nasa kwarto na kami, ah, may binili yung manugang ko, so ako muna ang nag-stay sa kanya. So talagang nakikita ko siya nung tinutusok siya, nasasaktan siya, hinahawakan ko lang yung kamay niya. Lagi ko sinasabi sa kanya, pipikit lang siya tapos magpi-pray para hindi niya maramdaman yung sakit kapag tinusok siya. So ganun ang ginawa niya. So sa madaling salita, na dextrose na, na siya. Tapos nung paalis na ako, dumating na yung manugang ko, nakita ko yung kulay niya talaga iba. Pumutla siya, yung labi niya parang maputi na lang. Wala akong nakikitang uh, pula. So syempre, nag-worry ako. Pero alam ko naman hindi siya pababayaan ni Lord. So kinagabihan ng Wednesday, hindi ako makatulog. Nag-pray ako kay Lord na pagalingin niya yung apo ko. So tapos uh, nalaman din ng mga friends, mga kapatid, pamangkin. So yun, sabi nila, isasali siya sa mga prayer nila. So nagpapasalamat ako sa mga prayer na ibinigay nila sa apo ko dahil malaking tulong ang naibigay po nila. Nagpapasalamat po ako sa Diyos dahil nung unang araw na nandun siya, mababa yung platelet. Tapos nung Thursday ng morning, hindi tumaas yung dugo niya, yung platelet niya, uh, nung tinest siya, mas bumaba pa kaysa dati. So, ang sabi, nag-research ako, nalaman ko na kailangan ang may dengue ay kumakain, pilitin pakainin. Tapos may mga nag-advise, uh, bilhan siya ng itlog ng pugo, uh, tsaka pakainin ng sundae na ice cream na walang halong chocolate. Alam po ninyo, ginawa po namin lahat ng narinig namin na nagbigay ng mga advice kung anong ipapakain sa kanya. So yun po ang ginawa namin. Tapos ang sabi ng doktor, uh, titingnan, babantayan, mo monitor kung magbe-bleed yung gums, kung magbe-bleed yung ilong, kasi kapag ganun daw ay severe na yun. So nagpe-pray ako kay Lord na walang makitang simptomas na, na nagbe-bleed siya. Ang nakita lang namin yung hindi siya makatayo talaga, nanlalambot, masakit yung, parang masakit yung tuhod, kung ano yung masakit sa paa. Kapag tumayo siya, talagang alalalayan mo siya. Uh, tutulungan, kumbaga. So ang ginawa ko nung Huwebes ng umaga, uh, pinalitan ko yung manugang ko, siya naman ang umalis. Tapos uh, nung bumalik, uh, nung umalis siya, ako ang ginawa ko, uh, pinakain ko siya ng limang pirasong pugo, uh, pugo, itlog, yung itlog ng pugo. Tapos pinakain ko siya ng uh, saging. Nakakatulong daw ang saging sa mga may dengue Kasi nag umihilab yung tiyan nila, nakakatulong daw ang saging. So ginawa ko, uh, pinakain ko siya ng saging, tapos uh, pinakain ko rin siya ng peras. So kung ano yung mga ibinigay na advice at saka kung ano yung pinagbabawal sa kanya, kung ano man yung hindi niya pwedeng kainin, ay ginawa namin, din namin binibigay sa kanya. Pero kung ano yung gusto niyang kainin, kung gusto niya magpabili ng McDonald's, Chowking, binibili ko. Kasi para lang makakain siya, para makatulong tumaas yung platelet niya. Kasi the more na hindi siya kumakain, hindi tumataas, hindi tataas yung platelet niya. Ang ginawa ko, kahit anong uh, gusto niyang pabili, binibili ko talaga. Kasi makakatulong sa kanya para makakain lamang siya. So sinusubuan ko siya. So the following day, nung Friday, kahapon, nung tinest yung uh, dugo niya, medyo tumaas na siya. Ang sabi ng doktor na nung nag-round siya, sabi niya, oh, sabi niya, tumaas na yung, yung dugo niya. Sabi niya, sabi ko, thank you Lord. Tapos, uh, baka titingnan ko, baka ano, palalabasin ko na siya, sabi niya. So wala kaming idea kung ngayon or bukas siya lalabas. So kinaumagahan nga kanina, nung nag-round ulit yung doktor, uh, sabi niya, pwede na siyang lumabas kasi malaki, malaki na ang itinaas ng kanyang platelet. Opo, yung kanyang dugo tumaas na talaga. Marami nang itinaas. So nagpapasalamat ako kay God kasi uh, hindi niya pinabayaan ang aking apo. At saka syempre, uh, titingnan din po natin ang ating mga apo, ang ating mga anak, o yung membro ng pamilya kung pag nilalagnat sila, kung ano yung makikita ninyong kakaiba sa kanila. Opo, lalo-lalo na kapag dengue, talagang hindi makatayo yan, masakit ang ulo, masakit ang paa, at saka nanlalambot, sumasakit yung tiyan, at nagtatai. Ganun po ang nakita namin sintomas sa apo ko. At ang sabi ng doktor, ang dumapo sa kanya ay talagang dengue. Yung nangagat na lamok sa kanya ay talagang may dalang dengue. Yun. At uh, saka yung mga bawal, hindi namin, hindi namin siya pinapakain ng may dark color na pagkain. Opo, kasi bawal daw po yun. Kasi tinitingnan nila yung dumi niya, yung normal color talaga. Kasi kapag daw nag, nangiti, uh, itim yung dinumi niya, ibig sabihin nagbi-bleed na siya sa loob. So talagang thankful ako kay Lord kasi hindi niya pinabayaan yung apo ko. At saka sa lahat ng mga nagpray sa apo ko para sa mabilis na paggaling niya, nagpapasalamat din po ako sa kanila. So mga kamami, ipapakita ko siya sa inyo kasi nabidyohan ko siyang nasa ospital. So masayang masaya ako kasi uh, dahil uh, nakalabas kami ng uh, okay siya at nakarecover. Uh, although medyo nabawasan yung timbang niya, okay lamang po yung importante ay naging okay siya. So mga kamami, eto na po at nung nasa ospital siya, ipapakita ko po.
Ayan yung apo ko. Ngayon kumakain na siya. Thank God, okay na siya. Pag tumaas na yung platelet niya, makakalabas na kaming maaga. Ah. Ang sabi nila, maganda daw yung itlog ng pugo na. Itlog ng pugo sa nadengue. So, binilhan ko siya ng isang plastic. Yun, kakainin niya after niya mag-dinner. Pinakain ko na siya. May mga nag-advise, pwede yung itlog ng pugo at saka Pocari sa mga nadengue. Kumakain na siya. Thank you, Lord. So, ayan mga kamami, nakita po ninyo yung video na nasa hospital yung apo ko. Yung unang picture po ay nasa emergency room pa siya. Doon siya nilagyan ng dextrose, doon siya uh, kinuhanan ng dugo. Nahirapan nga po sila sa pagkuha ng dugo sa kanya sa kadahilanan eh medyo chubby po yung apo ko. So nahirapan sila. Sabi ko, kapag tinutusok ka, pumikit ka lang, tapos mag-pray ka, tapos hinawakan ko lang yung kamay niya. So hindi po siya umiyak. Opo. Uh, sa lahat po ng bagay talagang tumulong po si Lord sa amin pa sa pagpasok niya sa hospital hanggang sa paglabas niya. Kaya nagpapasalamat po ako sa Diyos. So mga kamami, yung iba, medyo okay na siya, yung mga ibang video, yung mga pinabibili niya mga pagkain, so hindi ko na po nakuhanan kasi po nagmama sa kakamadali para lang makakain siya ng maigi. So hindi ko na po nakuhanan yung ibang mga uh, pinabili niyang pagkain. So ayan, maraming salamat po sa una sa lahat kay Lord dahil sa uh, ginawa niyang kag, uh, pagpapagaling sa aking apo. Pangalawa po sa mga taong uh, nagdasal para sa paggaling ng aking apo. Maraming salamat po sa inyong lahat. So, ingatan po natin ang ating mga anak or apo o maging tayo po mag-ingat para hindi po tayo makagat ng lamok na may dalang dengue. Opo mga kamami. At tapos mga kamami, nagpapasalamat din po ako sa mga uh, walang sawang sumusuporta at sumusubaybay po sa aking YouTube channel. Ayan po mga kamami, sa mga hindi pa po na-subscribe sa aking YouTube channel, please like and subscribe, Mommy Lea Vlogs. At huwag pong kalilimutan i-click ang bell button para ma-notification ko po kayo sa mga susunod na i-upload kong mga video. So mga kamami, lagi tayo pong mag-ingat. Kung maaari po ay magpahid tayo ng off lotion, yun po para hindi tayo makagat ng lamok mga kamami. At siyempre mga kamami, Mag-ingat po tayo, magdala po tayo ng payong, umulan man o umaraw, para meron tayong pang-cover sa ating katawan against sa ulan at against uh, at sa init ng araw. Opo, mga kamami. So mga kamami, wag din pong kalilimutan laging uminom ng tamang tubig araw-araw. Ito po ay makakatulong sa ating katawan. Opo, mga kamami. So mga kamami, see you next vlog. God bless us all po. See you next vlog. Bye!